Yung isang negosyo kong bangka na sinabi siya, kinikwento ko sa inyo, ganitong bangka yung isang klaseng ginagawa namin. Yan, ang tawag dyan, 6-seater kayak boat. Gumagawa kami niyan. Yan yung isang negosyo ko dati, kaso nalugi ako nun. Good morning mga kasosyo! Kamusta kayo dyan? Ngayong araw na to special dahil may family outing kami at gusto ko kayong isama dun sa lakad namin ngayon. Kasama namin yung buong pamilya ng misis ko. Pupunta kami sa Batangas, sa Matabungkay. At ngayong araw din na to, ipapasyal ko kayo dun sa isang nalugi kong negosyo, yung pagawaan ng bangka. Pasyalan natin yung dati naming gawaan ng bangka at pakikilala ko rin sa inyo yung nagturo sa amin kung paano gumawa ng bangka ng fiberglass na mga boat. Kaya tara, let's go! Good morning mga kasosyo! Happy araw ng mga, ano ba ngayon? Palaspas! Ngayong araw ng palaspas, dito kami sa Matabungkay, Batangas. Kasama ko ang buong pamilya ng misis ko. Yan, diyan kami sa isang balsa. So, sama ko kayo sa buong araw ng araw namin. Pasyal. Tara, tara, tara. So, need mo nang hatakin yung balsa papunta dun sa gitna. Ah, sige po. Swimming na, nak. Yay! Swimming na, baby.
Swimming!
Init-init na. Oh, wait lang, wait lang. Magkano ice cream kuya?
Wow, swimming!
Anong ice cream yan?
Ice buko po, pinipig.
Ice buko? Ria!
Hey, Mommy!
Ria, Ria, smile here!
Go! Mommy! Oh, oh, oh! <laughs> Uy, sweet naman ah. Oh, hi! Yee! Ah, sige, sakay. Ah, sa gitna daw. Ah, sige, ikaw. Kaya pa? Ah, sige. Uy, sa gitna daw, sa gitna dun. Pwesto.
Dahan-dahan.
Sige na, let's go, let's go!
Picture mo kami dito tayo din eh.
Kayak muna kami.
Atras daw, atras yung ibang bata, atras.
Oh, ayos, ayos. Hey, isang na. Wow! Ito si tatay, ang aming super lolo.
Hi ka sa camera, tay! Hello.
At si nanay. Dala pa ang baon ni nanay.
Hi, hello sa camera.
Nay, relax na relax kayo dyan, ha. <laughs> No eating daw dito na sa dagat.
<laughs> No eating.
Ah, walang bawal-bawal kay nanay. Let's go!
Kaya malabo. Loko.
Tayo pupunta.
Baliktad kasi. Yung ka naman talaga niyan eh. Yung hila-hila na yun. Ay, ang hila-hila. Loko. Puerto Galera kami sa White Beach. Alam mo bang daka magagaling ka sa gitna. Yun na.
Ganda ng ano sa ilalim mo.
Nasaan na sila? Nasaan na sila?
Ah, pwede mag-goggles, pwede magbaba.
Mga bata, mamaya na kayo, mga bata.
Nandito na tayo sa bandang gitna.
Bawal daw sa bata.
Kaya malayo tayo sa pangpang.
Tanda lang daw.
So, andito tayo sa bandang malalim, sa may bandang corals. Dive tayo mamaya. Pakita natin yung ilalim, maganda.
Oh my gosh!
Tara, tara. Dive tayo, dive.
Wala na siya. Ay,
Daddy! Malalim na agad!
Ito si Une, isa sa naging kaibigan natin dito sa Matabungkay.
May life jacket nga pala ako.
So, sisid tayo sa ilalim. Sisid.
Maluwag isang, doon sa isang. Ayun si Chinchin.
Okay na, ma. Okay na. Bebe,
Sa gilid lang, sa gilid, sa gilid, sa gilid, sa gilid. Ate Sonia, ano, giliran mo yung dalawa. Nanay, wag.
No!
A few moments later.
<laughs> Sarap ba, Nay? <laughs> Yung isang negosyo kong bangka na sinabi siya, kinikwento ko sa inyo. Ganitong bangka yung isang klaseng ginagawa namin. Yan. Yan, ang tawag dyan, 6-seater kayak boat. Gumagawa kami niyan. Yan yung isang negosyo ko. Dati, kaso nalugi ako nun. Dito sa Matabungkay yung gawa namin nun. Tanghaling tapat na dito mga kasosyo, kaya lunch break muna. Kainan na muna. Naluto na, Uncle? Malapit na, malapit na. Yun. Konti na lang. Yung isa kong negosyong nalugi, mga kasosyo, yung paggawa ng bangka. Dito rin yon sa Matabungkay yung paggawa namin. Kaya tara, papasyal ko muna kayo doon. Puntahan natin yung dati naming paggawa ng bangka. Tara. Ba, sa bundukan lang. Kila Mang Rolly. Apo, dada, papunta sa hotel. Nagpa sa hotel. Mga taong 2015 yun, yung nag-execute ako nung negosyong paggawa ng bangka. Kaya halos araw-araw ako nung dito sa Matabungkay, Batangas. Pero pabalik-balik ako kasi may negosyo pa ako sa Novaliches nun eh. Taong 2015 to 2016. Kaya marami na rin akong kakilala rito sa Matabungkay.
So yun mga kasosyo, nandito na tayo sa dati naming pagawaan ng bangka. Tuturo ko muna kayo ng konti. Yan, ito yung mga ibang molde ng bangka. Ito pa eh. And then, yan, molde rin yan. Taas yan. Pati yun nandun. Last year may vlog din ako tungkol dito. Ito yung link. Yan. Molde. At yun. Ito nyo ba yun? Tagilid lang eh. Pero bumper ng kotse yan. Nag-practice kaming gumawa rin ng bumper ng kotse. Ang magandang view mula sa gawaan namin. Mahangin dito. Sarap. Yan, sa gilid kami ng tubuhan, pero walang tubo ngayon kasi natapyas. Dito tinitimpla yung mga chemicals para magawa yung fiberglass ng bangka. Ron J. Hi, kaway ka. Hi. Ron J yun. Gagawa kami ng bangka rito. Maliit na maliit pa yun ngayon. Bata na. O, baby pa yun nun. Pakuha tayo ng mangga kay Mang Orly. Yeah. Okay na yan, Mang Orly. Okay na yan. Yan, dami na. Dami na yan. At syempre, ito si Mang Orly. Siya ang nagturo sa amin gumawa ng fiberglass. Siya, gumagawa pa rin siya ng mga bangka. Kaya kung kailangan nyo ng kayak o kaya pedal boat, <clears throat> may motor o di padjak, text nyo lang si Mang Orly sa number na ito, lalagay ko dyan. Ha? <laughs> Balik na kami, babalik na kami doon sa balsa. Let's go!
<laughs>
Yee!
Sige mga kasosyo, magpapaalam na muna kami sa inyo. Hanggang dyan na lang muna ngayon at mag-aasikaso na kami, pauwi na rin kami ulit.
Say bye!
Sige, bye-bye na muna kami sa inyo. Bye!
Daddy, ganda daddy lang.